Good day and welcome sa ating programa. Pakinggan po muna natin ang maiksing story na ibabahagi ko muna sa inyo. Magandang gabi, Miss Kalye, at sa inyong mga tagapakinig. Tawagin niyo na lang akong Lori. Ang bahaging ito ng buhay ko ay hindi ko makalimutan at maaaring magsilbing lakas ng mga kababaihan na minsan nang sinubok ng mga lalaking kung kumilos, akala mo wala silang respeto sa mga babae. High school pa lamang ako. Marami ng lalaki na umaaligid sa akin. Maganda kasi ako at makinis. Walang hindi lumilingon kapag dumadaan ako sa harapan ng lahat. Mapababae man o lalaki. Katulad ng tipikal na estudyante, sumasakay ako ng jeep sa pagpasok sa eskwela. At ang ikukwento kong ito ay may kinalaman sa mga driver. Isa na roon, si Brando. Buo na naman ang araw ko. Naisakay na naman kasi kita, Miss Ganda. Iyon ang palaging bungad ni Brando sa akin. Ang driver na si Brando ay may makisig na pangangatawan at magandang ngiti. Sa tingin ko ay limang taon lang ang tanda niya sa akin. disisais pa lang ako nang una ko siyang makilala. Ngayon na labing-walo na ako, nananatili pa rin siyang driver na ang biyahe ay dumaraan sa kanto ng bahay namin patungo sa eskwelahan. Hindi ka pa ba nagsasawa sa pagsasabi niyan? Mula noon hanggang ngayon, sinasabi mo yan ah. Natawa siya sa sinabi ko. Eh, sa maganda ka naman talaga eh. At totoo naman na nabubuo ang araw ko sa tuwing nakikita kita. Mahirap magpigil ng kilig. Lalo na kung para yon sa isang driver. Baka makarating sa amin. Ano na lang ang sasabihin ng nanay at tatay ko na pinag-aaral pa naman nila ako sa magandang klase ng school, tapos makakaramdam lang pala ako ng kilig sa isang hamak na driver. Kaya katulad noon, hindi ko siya pinansin. Para na po, bagkus ay sabi ko na lamang. Bumaba rin ako nang hindi man lang siya nilingon. Kahit patuloy niyang sinasabi na mag-ingat ako at huwag magpapagutom.
May mga katulad din niya sa school. Kung biruin ako, talagang type ako. Pero iba si Brando. Kinakain niya ang buong araw ko. Lagi kasi siyang laman ng isip ko. Hindi lang minsan na napaglaruan ko sa utak ko na nagde-date kami. Marami ang pagkakataon na nadidismaya ako sa sarili ko. Sabi ko pa eh, si Brando lang ba ang pangarap ko? Hanggang sa jeepney driver na lang ba ako? Para saan bang pag-aaral ko? Kapag ganun, parang napipilit ko naman ang sarili ko na alisin siya sandali sa isipan ko. Lalo na kapag naaalala ko ang kinaiinisan kong kapwa niya jeepney driver. Inunahan ko na talaga si Brando eh. Buti na nga lang nasiraan siya, kaya ako ang nasakyan mo. Sabi sa akin ng driver na may pagkabastos. Siya si Mang Turbo, kung tawagin ng mga kasamahan niyang jeepney driver din. Inirapan ko siya. Ganon niya ako kausapin sa pabulong na paraan kapag halos lahat ng pasahero ay nakababa na at konti na lang ang laman ng jeep. Palibhasa ay kakaunti lang ang jeep na nandoon sa kalsada namin. Sila-sila lang din. Tapos nasa dulo ang bahay namin. Nauuna talaga ang iba na makababa kaysa sa akin, kaya nagkakaroon ng time si Mang Turbo na bumulong. Iha, hinog ka na. Kapag gusto mong magpapitas, andito lang ako ah. Ganyan siya kasira ulo. Pilyong pagmamasdan niya pa ako mula ulo hanggang sa hita na tila natatakam. Pinagpapasensyahan ko lang minsan. Hindi rin ako nagsasabi sa magulang ko. Pero nang minsan na masasakyan na naman namin siya, sinabi ko sa kaibigan ko ang ugali niya. Hanggang sa buksan sa akin ng kaibigan kong si Geraldine ang isang plano. Sakyan ko raw ulit si Manong driver. Pagkatapos, i-video niya. Ibibideo niya. Masyado na raw akong binabastos ng matanda at dapat daw hindi ko yon pinapayagan. Tama naman ang kaibigan ko dahil nananatili akong tahimik at hindi pinapansin ang matanda, kaya siguro nawili siya. Napapayag ako ni Geraldine sa plano nang malaman kong may mas bata pa pala sa akin ang winawalang hiya ng matandang driver na yon. Talagang makapal ang mukha niya. Inalam din namin kung anong klaseng pamilya ang meron siya. Mas lalo lamang akong nakumbinsi sa planong pagpapahuli sa matandang gago nang malaman kong nag-iisa na lang pala siya sa buhay. Kung makulong man siya, walang pamilyang masasagasaan.
Mang Turbo, pwede po bang humiling? Sa Biyernes po sana ng gabi, kung maaari, ako lang ang isakay niyo sa jeep niyo. May gusto lang po akong sabihin. Pagsisinungaling ko sa kanya. Nagsabi din ako ng oras. Nakita ko naman na natuwa siya sa balita. Baka akalain niya na makakaisa na siya sa akin. Siyempre, pumayag siya. Tuwang-tuwa. Hindi na rin ako magtataka kung ipagmalaki niya sa lahat ang tungkol doon. Hindi niya alam, bago ang sinabi kong araw, na record ko na ang mga kabastusan niya sa akin sa mga salitang binibitawan niya sa halos araw-araw. Dumating ang Biyernes ng gabi. Sa harap talaga ako ng driver na upo. Diring-diri ako nang ihaplos ng matanda ang nanginginig niyang kamay sa hita ko. Sinadya ko yung ililis gaya sa plano. Nagdasal lang muna ako bago ko hatakin pabalik ang kamay ng matandang driver sa aking legs. Yun lang ang hinihintay niyang signal. Agad siyang pumarada sa may kadiliman na lugar at saka hinila ako papunta sa likod ng jeep. Nagulat ako sa higpit ng hawak niya sa akin. Hinila niya ako ng marahas sa braso kahit alam naman niyang nagpakita na ako ng motibo. Mas gusto ko yung nanlalaban ka, iha, sabi niya. Anak ng tokwa, yun palang gusto. Walang hiya talaga tong matandang to. Sumang-ayon ako pero kinagulat ko ang biglaang pagbuhos ng malakas na ulan. Pinunit agad ng matanda ang damit ko nang maihiga niya ako sa upuan sa likod ng jeep. Mariin na lamang akong napapikit nang maramdaman ko ang katawan niya sa pagitan ng hita ko. Nang dumapo ang halik ng matanda sa aking leeg hanggang bumaba pa, nag-aalala na ako na baka pumalpak ang plano namin ni Geraldine at tuluyan pa akong mapahamak. Umulan kasi ng malakas. Diyos ko, unti-unting nakukuha ng matandang driver ang kiliti ko, kahit diring-diri ako. Hindi ko maiwasan na maisip noon na mukhang nilagay ko lang ang sarili ko sa kapahamakan. Napasigaw ako ng malakas para humingi ng tulong. Napunit na kasi ng matanda ang panloob ko. Imbis na maalarma, ngumisi pa ang matanda. Gusto raw niya yun. Ipagpatuloy ko lang daw. Mariin akong napapikit at muling nagdasal. Kahit anong sigaw ko, malabong may makarinig sa akin. Kung sakali man na nakuhanan na ni Geraldine ng litrato si Mang Turbo para ma-set up, dapat ba na hintayin ko na lang siya? Paano kung tuluyan na akong matikman ng matandang driver na to? Ayokong mangyari yun. Kaya natatakot man ako, ubod ng lakas ko pa rin na tinuhod ang matanda.
Mabilis akong kumilos. Kahit underwear ko na lang ang maayos sa suot ko, pinilit kong makababa sa jeep. Tinawag ko ang pangalan ng kaibigan ko. Alas otso pa lang ng gabi, nang pumarada ang matanda sa lugar na yun pero wala ng katao-tao sa paligid. Para akong nawala ng pag-asa. Hindi ko pa nararating ang pwestong napag-usapan namin ni Geraldine na pagkukubrihan niya. Bigla ko nalang naramdaman ang mahigpit na pagyakap sa akin ng matandang driver mula sa likuran ko. Saan ka pupunta? Akala ko ba gusto mo to? Galit niyang sabi sa akin. Nagpumiglas ako mula sa pagkakayakap niya at sinigaw kong pilit ang pangalan ng kaibigan ko. Ngunit wala talaga to. Mukhang hindi nakarating sa usapan. Ang nasa isip ko noon, kawawa ako kapag hindi ako nakaligtas sa kamay ng matandang driver. Pero maya-maya lang, dininig ng Diyos ang dasal ko. Dumating si Geraldine, nakasama si Brando. Sorry, Lori. Nahuli ako ng dating kasi umulan. Sinama ko na kaagad si Brando para tulungan tayo. Nagmadali na nga kaming pumunta at baka kako na paano ka na. Abot-abot ang hingi ng paumanhin sa akin ni Geraldine. Niligtas nila ako. Niligtas ako ni Brando sa kamay ng kasamahan niyang driver. Pagkatapos kong kabahan at matakot na baka mapano ko sa mahilig na matandang yun, nag-init naman ang mga mata ko at puso ko nang yakapin ako ni Brando. Dinampian din niya ng halik ang noo ko. Sa huli, napapulis namin si Mang Turbo. Mula nang mangyari yun, naging close na kami ni Brando. At ang mas magandang nangyari pa, hindi ko na siya kailangan na ikahiya sa mga magulang ko. Mula kasi nang iniligtas niya ako sa kapahamakan, nakilala siya sa amin. Tinanggap ng magulang ko kung anong klase siyang tao. Naging mabuti rin si Brando habang nililigawan niya ako. At siya mismo ang nagkusang mag-aral para raw pagdating ng araw sabay kami sa pag-abot ng mas malawak pa na pangarap namin. Lumipas ang taon. Pareho na kaming may magandang trabaho at income. Ang sabi nga, sa inabahaba ng prosesyon, sa simbahan din ang tuloy. Ilang anak ba ang nais ng misis ko? Pilyong tanong sa akin ni Brando. Nilihis niya ang suot kong belo bago niya ako maalab na halikan. Matagal na panahon mong hinintay ang pagkakataon na to, Brando. Tama ka. May hinanda ka bang pasabog sa performance mo ngayong honeymoon natin?
Bahagya akong natawa. Pero tama naman siya. May hinanda nga ako. Habang nakatayo si Brando, naupo na ako sa kama at unti-unting nagkalas ng suot. Nakikiliti ako na humahagikgik nang makita ko kung paano siya mapalunok. Sinabihan ko kasi siya na wag munang gumalaw at panoorin niya lang ako. Nang wala na ako ni isang suot, tumayo na ako ulit. Sinuot ko sa ulo niya ang pang-ibabang underwear ko bago ko sumayaw paikot sa kanya. Walang tugtog. Tanging matibok lang ng puso namin ang maririnig. Ako na rin ang nag-alis sa damit ng mister ko. Pero eksaktong naibaba ko ang suot niyang boxer short. Nanlaki ang mga mata ko at namangha kung ano ang meron siya. Binuhat ako ni Brando na animoy sako ako ng bigas. Hinagis niya ako sa kama. Mahal kita pero ang bagal-bagal mo, ang sabi niya. Natawa ako sa sinabi ni Brando. Ngunit naputol lang ang pagtawa ko nang maramdaman ko ang paghaplos ni Brando sa pagitan ng hita ko, pataas at hanggang sa maabot niya ang kiliti ko. Nahirapan si Brando sa akin dahil siya ang una ko. Pero lumipas lang ang ilang minuto ay tuluyan na ngang umuga ang matibay na kama. Napakapit na lang ako ng mahigpit sa braso ni Brando. Para akong mawawala sa sarili nang tuluyan akong madala ng agos. Habang nasa ibabaw ko si Brando at kapwa kami hindi mapigil ang gigil sa isa't isa. Hindi ko maiwasan na maalala kung paano ito sininta ng puso ko at kung paanong ginawa ng lalaki ang lahat para lang maging sapat sa akin kahit magkalayo ang estado ng buhay namin noon. Naalala ko rin yung mga pagtitiis niyang irespeto ako na huwag muna akong dalhin sa kama hanggat hindi pa ako nakakapagtapos sa pag-aaral. Ngunit ngayon, ayun na sa wakas, naangkin na niya ako ng buo. Mahigpit ang yakap ng mga braso ko at hita sa kanya habang patuloy niya akong pinagsasawaan. Gigil na gigil siya at halos masira niya ang kama sa tindi ng pag-uga. Ako naman halos mabaliw na at tila namuti na ang mga mata sa kakaibang tinamasa. Mahal na mahal kita, Brando.
Mas mahal kita, Lori. Salamat sa tiwala at pagmamahal. Malambing na sabi ng asawa ko pagkatapos naming marating ang rurok. Hanggang ngayon, kahit may tatlo na kaming anak, patuloy pa rin kami ni Brando sa pagsasabi ng pagmamahal sa bawat isa sa tuwing sabay namin na inaabot ang gloria. Siguro isa na rin yun sa sikreto ng maganda at maayos namin na pagsasama. At syempre, pati na ang lubos na pagkakaunawaan sa kama. Hindi sa pagmamayabang, pero lahat na ng pwesto ay nasubukan namin. Parati rin kaming may stock na Snow Bear, candy at pineapple juice sa lata. Kung hindi mo alam kung para saan ang mga yon, simulan mo nang magtanong-tanong. Sigurado ko, kapag nalaman mo ang sikreto sa mga nabanggit ko, magiging mas mainit ang pagsasama niyo ng kabiyak mo. Hanggang dito na lang po ang kwento ko. Sana'y maging maingat tayong lahat sa pagpili ng lalaki o babaeng mamahalin at nanaisin na makasama sa buhay.